Guys, bumalik ako dito ulit sa warehouse ni Ninong para i-update kayo sa kanilang mga, mga bagong mga appliances, T V at cellphone na talaga namang binabalik-balikan nitong kanilang mga suki na nag-abil ng kanilang mga bundle na items dito sa warehouse ni Ninong. Ayun, makikita natin sa ngayon guys na ang dami talagang pumupunta dito para mag-inquire at bumili ng kanilang nakabundle na mga items na sobra namang dami at sa kanilang mga freebies na hanggat sa ngayon kahit hindi Pasko, nandito pa rin sila para mamigay ng mga ganitong promo sa kanilang mga suki. Tara guys, pupuntahan natin sila ngayon at mag-inquire tayo dito sa kanilang mga panibagong mga promo dito sa warehouse ni Ninong sa may New Taytay Public Market, Taytay, Rizal.
Yan, magandang hapon kabiyahe. Nandito na ngayon sa may uh, warehouse ni Ninong dito sa may uh, New Taytay Public Market, sa may uh, gilid lang sila nitong uh, unang lane, itong uh, ground floor nitong West, uh, yung New Taytay Public Market. So dito ay mag-update tayo sa mga bago nilang mga items available dito sa ngayon sa warehouse ni Ninong. At si Box yung mag-assist sa atin sa mga available nila na items doon sa warehouse ni Ninong. Tara!
Ako pala si Jana Butales.
Yan.
So, trabaho din siya sa warehouse ni Ninong. So, ngayon naman dito, mayroon kami mga pasabog na mga freebies. Sa kamurang gadget lang siya. Look at, uh, parang ganito siya. Uh, pang video naman ito siya. At ito siya, wireless siya na microphone. Ah, uh, pwede siya sa pang, pang video so one hundred ninety-nine lang siya. Dalawa na siyang mic. So, wireless siya.
Yun, dalawa na. Ayun, no, dalawang mic na siya, ano?
Oo, halagang
Tapos may ano pa siya, may ano,
may ano siya, yung, yung music niya.
um, parang amplifier, ano?
Amplifier niya. So, dalawang mic na siya.
Amplifier.
With nine hundred ninety-nine lang sa pang video ko siya.
nine hundred ninety-nine lang yan, no? Nalo. Tapos sa mga ano, may mga bundle din din sila dito, na mga
So, may meron kaming bundles naman dito na V B thirty-two thirty-two. So, ito yung bundles namin, seven thousand four hundred ninety-nine.
inches.
Yung bundles namin ito, electric fan, uh, bracket, at saka yawan, saka electric gas stove, saka so, yan siya lahat, sir.
Go electric pot.
Yung bundles.
So bali ano to, mga apat na items to, may electric pot, hot plate, tsaka itong grill, tsaka yung uh, wall mount. Yung kasama dito sa seven hundred, seven thousand four hundred ninety-nine, no?
So, mayroon rin kami speaker. Sa speaker namin, may kasama siyang Bluetooth na rin siya na microphone. Pwede siya pang video.
With microphone na rin siya, oh.
With microphone na rin siya. Ito naman sa Smart T V na twenty-six inches. Ah, uh, two, three, two nine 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 siya. May kasama na siyang freebies na bracket.
And sa forty-five naman siya, forty-five inches naman siya, seven, ay, nine thousand seven hundred ninety-nine. Ito yung lahat ng package niya. Electric fan, panglutuan, electric gas stove, rice cooker, saka bracket. forty-five inches, talagang nine hundred, nine thousand seven hundred ninety-nine siya, sir. Kung lahat na yan siya package niya. Sa T V niya.
So, package na, ang dami, ano?
Package na siya lahat.
So, nine thousand seven hundred ninety-nine lang siya, oh. Tapos ito na yung mga ma-avail nyo dito sa warehouse ni Ninong. At uh, located lang dito sa uh, Block four, stall number six, you know.
Oo, black four, stall six,
Ground floor nyo, Taytay Public Market ng Taytay Rizal. Ayan. Ayan. And then dito may nakita tayo sa yung forty-five inches.
forty-five inches, ito rin siya. Parang pareho lang siya dito, lahat yung package niya rin yan siya. Sa T V. May bracket, may electric fan, may iyawan, may electric gas stove, saka yung pangluto na kaldero.
Yan, ang dami, may bracket. Ayan, bali ano to? Bali isa, dalawa, tatlo, apat. Anim, anim na items.
One, o anim yung items niya sa pagpapaprevious na forty-five inches na T V.
Smart T V tsaka single din dito, ano?
Um, seven single pa siya. thirty-two rin siya. Ah, four thousand nine hundred ninety-nine. So, meron siya kasama rin siya na bracket.
With bracket na rin siya, ano?
Ay, with fabric talaga siya.
With freebies na rin siya, ano?
Oo.
Ayun. Tapos dito sa Smart T V,
May Smart T V, previous rin siya, sir. Bracket rin siya.
yun. Yan ang mga available dito guys sa harap. Yung mga T V nila with ano na siya, with freebies na kasama. At sir, pa uh, sa loob sir, ang dami pa ninyong available doon na H D Migra. Ang lalaki, ano?
Meron dito thirty-three, ang single naman siya is five thousand to siya. So, ang previous na rin siya dito, bracket rin siya sa mga thirty-two. Ito yung ano niya. Tapos pag single naman siya, seven forty-nine lang. Pag forty-five, pag single lang siya. Previous rin niya, bracket rin siya. With bracket talaga siya. Lahat siya. Ito yung buy one take one, yung panglutuan siya, nine hundred ninety-nine lang siya.
Tapos,
Ito yung pang, oh, mga buy one take one namin na pangluto. Yung gamit ng mga electric gas stove siya. Ito yun siya. nine hundred ninety-nine siya. Buy one take one na rin yan siya.
four by one take one, no? Pag binili yung tarawa nila na uh, induction, induction cooker to, ano?
Puro buy one take one.
So may buy one take one rin siya.
Oh, induction cooker.
And then dito sa mga ano sir, yung mga piso niyo, piso item.
Sa papiso naman namin, sir, pag bumili sila ng phone, ay nga tanong. Pag bumili sila ng phone, sir, meron kami papiso. Pag bumili sila ng isang phone, meron kayong piso din. Kahit anong ibang items ng phone, kahit anong ibang unit, meron kayo silang papiso. Hindi na ito mawawala sa amin yung papiso deal. Araw-araw itong piso deal namin.
Yun.
Yan siya, every day, papiso deal kami.
So sa piso na items niyo, ano ba yung ano uh, meron?
Yung mga laman naman ito, sir, gadget na gadget lang siya na mga phone accessories ng
Ayan, oh.
Tapos mayroon naman kami dito ng tablet. Uh, for pang kids lang siya, pang gaming, hindi siya pang gaming, offline games lang po siya, pang Facebook, pang Messenger, YouTube siya sir. Ito siya lahat na siya, may kasama na po siyang casing, yung pin, halagang two five lang siya.
Ayun, two five.
So sa two five naman siya na ano namin, mayroon siyang papiso deal kami.
May, yeah, may pipiso deals na ganyan.
Pa isang tablet, mayroon kayong piso. Hindi siya mawawala yung talagang piso. Pangino.
Tapos may mga pa, may pa mga ganito na pala yan pag bumili kayo niyan.
Oo.
No? Magkano nga lang ngayon yan, sir? Magkano?
two five siya. Mayroon kaming offline games na pang tablet.
Ah, two five.
Mayroon kami pang gaming. Tulad dito ng Best, uh, Best Free Tab thirty. So, pang gaming to siya. Pwede sa online gaming, online singing. Siya, five thousand three hundred ninety-nine. Mayroon siyang piso rin siya.
Piso na rin yan. No?
Piso siya.
May kasama ng piso.
Pero yung may kids na mga three o four, mayroon din siya kami dito.
Piso din.
Halagang ano lang siya, one eight. Mga ganito siyang design. Halagang one eight lang siya. So mayroon kung sa one eight siya, mayroon namin piso.
one thousand eight hundred. Oh.
Halagang one eight lang siya, papiso na siya.
Ayan, oh, one eight lang. Oh, may papiso ano na sila.
O, diba? Pag bumili ka ng tablet, may piso din ka na siya. Siya. Sa buy one take one namin, mayroon kaming four pang gaming. Mayroon kami pang gaming rin siya.
Yan, oh, mga bundle.
So mayroon kaming smartwatch pa previous siya. So ito naman sa five thousand nine hundred ninety-nine siya.
five thousand ninety-nine lang.
five thousand pesos.
five thousand ninety-nine lang yan, oh.
Oh, five thousand.
May mga ano siya, may mga freebies.
For, for pang gaming naman din siya. A fifty na sa Itel at saka Realme na E three siya, halagang six thousand four hundred ninety-nine. Puro siya for pang gaming rin siya, pang online.
Ayun.
Siya. Pag single naman rin siya,
Simple lang naman, parang customer.
pag single naman siya, ito sa, sa P C. For pang online siya, singing at saka off, uh, pang gaming rin siya. Ah, ano siya, eight gig and one two eight gig siya. Mayroon rin siyang papiso.
Ayan, oh, may papiso na rin yan, oh.
May papiso rin siya, hindi siya mawawala yung piso.
Yan, panalong panalo kayo dyan pagka bumili kayo niyan ng kanilang P sixty-five
Kaya panalang panalo kayo siya. Ah, sixty-five. Mayroon rin kami common thirty, common sixteen gig at saka two five six siya.
Camon.
Mayroon rin siyang papiso rin siya. Hindi mawawala yung piso.
Ayan, oh, may piso deal sa rin yan.
Talaga. May phone, may pa-previous ka ng piso. Mayroon na kami play, ah, printer.
Ayun, may printer na pala rito.
Printer lang siya. Pa-print. Meron kaming sale, printer na siya na four thousand three hundred ninety-nine siya. Mura na to siya, nakasale na yan siya.
four thousand three hundred ninety-nine ang kanilang printer. Oh. Pag mag-avail ka nito, ano, may mga previous na rin po yan pag nag-avail sila.
May mga
O print ano siya, mayroon na rin.
Ah, mayroon na siyang previous. Oo. Meron kaming Spark Go twenty twenty-four. Meron kaming latest rin siya, lalo ngayon twenty twenty-four. sixty-four gig sa eight gig and one two eight gig siya. Mayroon ito siyang pa-previous na piso.
Yan o, dalawang. Yan o, kasama na rin yung piso na deals nila.
Hindi siya mawawala yung piso.
Yan. Bundle nyo na ano ngayon, eh.
So bundle ngayon siya, mayroon kaming iPhone six.
Yan ang mga bundle na items.
iPhone six siya na bundle siya, dalawa na. Tapos ito yung pa-previous niya, five thousand two hundred ninety-nine siya.
Yan, iPhone pala yan, oh.
iPhone six.
three thousand one hundred ninety-nine. Pag isa lang, ngayon five thousand two hundred ninety-nine.
five thousand to, dalawa na siya sa five thousand two hundred ninety-nine siya.
Dalawa na siya, oh.
Sa bundle naman yung pinakamura namin sir, ito yung three nine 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 siya. So isang pang gaming, di keypad. Ito yung pa-previous niya. Keypad ang bundles niya. Ito lang halaga niya, three nine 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 siya.
So, mayroon na siyang ano, Nokia one oh five four G.
Tawag dito bundles.
Tapos sa uh, microphone stand, yung bundle nila na naka-promo na three thousand nine hundred ninety-nine lang yan.
Meron din kaming cellphone to tablet siya. Pang kids to siya or pang gaming siya. five thousand one hundred ninety-nine siya. Tablet and pang gaming na cellphone. Spark Go to siya.
Spark Go.
Spark Go and sixty-four, four RAM, sixty-four gig. Ayan siya.
Itong uh, four thousand five hundred ninety-nine, meron na yan.
four thousand ito naman siya for two, uh, twenty twenty-four. Latest rin to siya ngayon na Spark Tecno thirty C.
Ito yung latest ng Tecno.
eight gig and one two eight gig rin siya.
Mga pang-gaming rin yan, no?
four thousand five hundred ninety-nine lang siya. So mayroon rin to siyang piso.
four thousand.
Flex mo yung zero thirty na naka.
Yan, may, may piso na rin siya, oh, yung kanilang mga ano, items na Tecno Spark thirty C.
Piso. May piso rin siya. Previous rin talaga niya. Go, thirty, thirty C.
Yan.
Meron na kaming zero thirty.
I think zero thirty yung ano, talagang bestseller yan.
Oh, sale na kami namin.
Ah.
Oh, sale na namin yung eight forty. eight thousand four hundred ninety-nine siya. two five six and sixteen gig siya. Meron din siyang pa-previous na piso.
Meron kami individual nito. Ito?
Yan, dami, ang dami guys.
Pa-piso siya.
Pagka nag-avail kayo dito, halos lahat may mga piso deals. Tsaka may mga freebies talaga nakasama dito. So sa ano, yung Redmi thirty C.
Meron kaming thirty C, uh, thirty C na one to eight gig is four thousand six hundred ninety-nine siya. Meron din siya kami previous na ano, pa-piso rin siya. Ito siya halagang four thousand six hundred ninety-nine, kasama na ito siya lahat.
Yan, oh, may freebies na rin yan, oh. Piso deals.
Peso din siya.
Dito lang sa warehouse ni Ninong yan, hindi nyo uh, ma-avail.
Meron kaming uh, Realme C sixty-one. Ang previous niya, power bank at saka mini fan. Ito siya.
one two eight, two five six ganun siya. sixteen thousand nine hundred ninety-nine.
Yun. six thousand nine hundred ninety-nine na lang siya, oh guys. Dalawang ano na yan.
Dalawa na siya. Power bank, mini fan.
May power bank. Yan.
two five six siya din.
C sixty-one.
Sa mga all model naman namin, mayroon kaming Y eighty-one, Y eighty-five, Y ninety-one, at saka Y eleven. Mga old model to, pwede na sa Facebook, sa Messenger, YouTube lang siya. Mayroon naman rin siya kasama ng papiso rin siya.
Yan, ang dami niya, no?
Yan, dami siya, di ba?
Ito yung kanilang mga Vivo. Vivo na cellphone. Talaga naman ang daming available dito.
Sabi naman. Pinaka-lower price ko naman sa cellphone namin, sir, mayroon kami halagang one five lang. Pinaka-lower price ko na to siya. So ito naman bracket na siya, may piso siya.
With piso.
one five na siya.
Yan, with piso na rin yan, guys, oh.
Oo, ito siya.
So, one five na lang yan.
one five na lang to siya.
Yan, oh.
Kasama na to siya. Cellphone.
So, sa mga nagtatanong sa akin ng one five o kaya one plus na, ano, ito na siya, oh. Yung Vivo nila, Y fifty-three.
Pang Facebook, pang Messenger.
Tapos may piso pa na freebies sa inyong ma-avail dito sa warehouse ni Ninong sa mga laptop.
Papiso na rin siya.
<laughs> Yeah. Ay, dun, ay, yung mga laptop pala, may ano, di ba?
Sa laptop, sir. Ito naman sa laptop namin.
Yan,
Sa laptop namin siya, pang Chrome, Chrome lang, Chromebook lang siya. Pang research ng school, pang online, pwede rin po siya. Halaga four thousand four hundred ninety-nine lang siya. sixteen, sixteen gig lang siya. May pakasama siyang pang previous siya.
yun, may freebies na rin yan, guys, oh.
May previous na rin siya sa laptop namin.
So, yung mga freebies niyan, uh, ano mga laman yan, sir?
Ang previous naman niya dito,
Pala yan.
ang previous na dito sa laptop.
Dami. Buksan ni yung freebies na available. Ito yung sample, guys, ng freebies na inyong ma-avail sa laptop. Ayan, oh.
Ang previous naman namin dito, sir, ito yun siya.
Ayan, oh.
Yung E, tapos mouse, yung panglinis, saka yung bag niya.
Yun, may mouse.
Complete package na rin siya.
Ayan.
Complete accessories na siya sa laptop. Ito lahat siya yung pang-previous niya. one, two, three. Tatlo siyang previous niya sa laptop. Apat pala.
Apat. Apat na items yung inyong ma-avail dito. Pag nag-avail kayo ng kanilang mga laptop. So, sulit na sulit, diba? Halos sa uh, lahat ng items dito, merong ganyan na mga freebies na hindi kayo mawawalan at laging merong ganong freebies na available dito sa warehouse ni Ninong. So sa mga laptop, sir, ano pa yung mga bago nyo, mga bagong dating?
Ito lang siya, Oo.
Ito. So, yung mga ganyan, no? So, pinaka lowest price natin dyan is tong,
Ito pinaka-lower price namin is five thousand one hundred ninety-nine lang siya.
ayan, no?
Ito siya. Sale na rin to namin.
Acer, ano?
Acer.
Yan, Acer. five thousand one hundred ninety-nine lang dito sa warehouse ni Ninong. Dito may mga iPhone silang available. Yan ang ipapalawa, ipapaliwanag sa atin ni Bax, yung kanilang mga iPhone available. So, Bax, ipa, yung mga iPhone ninyo na available dito sa ngayon, ang dami ah. So, mga bagong dating to ng iPhone, ano?
Mayroon kaming iPad siya, sir. Ito, ito siya, iPad, pang Messenger, pang Facebook lang to siya, pang YouTube, YouTube lang to siya. one two eight rin to siya, ang ano niya. So, pa-previous namin ito siya, pa-piso.
So, may piso deals na rin yan, no, Bax?
Pa-promise namin siya. Pa-piso siya.
So, iPad, oh. One, magkano to, to ngayon, Bax? Yung iPad.
Ito naman siya, iPad is eight thousand seven hundred ninety-nine siya.
So, eight thousand seven hundred ninety-nine na lang yun, no? iPad fifth gen.
Oo.
Yan.
one two eight gig rin siya.
Yan, yun yung kanyang mga ano, specs, oh. Yan yung kanyang specs, guys. Tingnan nyo na lang yung specs niya. And then yun ang pinaka, ano niya. So, ito ay uh, eight thousand seven hundred ninety-nine na lang yan dito sa warehouse ni Ninong.
Meron rin kaming iPhone X R. iPhone X R namin naman siya dito is eleven thousand nine hundred ninety-nine siya. Ang previous naman niya dito. Ito yung pa-previous niya lang sa iPhone X R. Uh, power bank, charger, at saka
So, dito, ito yung mga ano nyo.
ito siya,
Uh, meron siyang ano, charger na ito wireless, ano.
wireless
Tapos meron din siyang ano to, uh, wireless din na ano, o Bluetooth, Bluetooth na to.
AirPod.
Ah, AirPod, may AirPod na rin siya.
Oo, AirPod siya. Tapos may casing na rin siya sa iPhone X R.
May casing din. Yun, iPhone X R ano siya, eleven thousand nine hundred ninety-nine.
eleven thousand nine hundred ninety-nine.
Yeah.
Like,
one hundred twenty-eight gigabytes na rin yun, uh, guys, yung kanilang iPhone X R na available dito sa warehouse ni Ninong. And then yung kanilang iba pang iPhone dito na available. Check natin dito yung kanilang iPhone. Yeah.
meron din kaming iPhone six.
iPhone six.
Oh, iPhone six is five thousand seven hundred ninety-nine siya. Ang previous naman niya is papiso.
Yun, may piso deals na rin siya.
Piso del rin ang package dito.
So,
iPhone six, meron rin kami iPhone seven. iPhone seven Plus.
iPhone seven Plus.
Ah, seven thousand seven hundred ninety-nine siya. one two eight gig na rin siya. Ang pa-previous naman sa dito is papiso rin. Piso. Meron kami iPhone eight. iPhone eight ba ito?
Ito iPhone eight.
Meron kami iPhone six.
Ayun, may iPhone six pa sila.
six S siya. Is three thousand eight hundred ninety-nine. So, ang previous na dito, papiso rin siya. Piso. Hindi mawawala si piso.
Yan, yung kanilang piso deals guys, oh.
Piso rin siya.
Yeah. Dito sa ano, ito lang yung available dito, yung sa iPhone X, dito lang.
Ito lang available namin siya sa X R. So ito yung package niya.
Ito lang, ito yung package niya.
Ito yung previous niya.
Yun, panalong panalo yan pag nagbili kayo nito, X R. So, meron pa bang bago? Ito pa, nine to, iPhone X R din siya, no?
X R rin siya, sir. Ibang kulay siya.
So, yan. So, may mga kulay siya, tatlong kulay.
Tatlong kulay lang siya. Yung kulay niya.
May black, may may white, tsaka red.
White, red.
Yan. So, sa ano, pagbibili ng iPhone, so cash mo siya o ano, direct talagang ano siya, cash siya.
Price na ito talaga ito, sir.
So, so cash.
Kasi mayroon naman kami previous na previous siya.
Oo. So, talagang panalo yung mga ano dito. May mga previous o piso deals na available na may ma-avail kayo dito sa kanilang mga iPhone na available.
Previous na rin.
Dito guys, sa estante na ang dami pa dyan, no? Yun, yung inyong mabibili dito sa warehouse ni Ninong. Yan, no? Ang daming dumating dito ng mga iPhone. Pipili na lang kayo ng inyong magugustuhan sa mga available nila dito ng iPhone. Yun. So, anong oras po tayo dito bukas, box, pag nagpunta sila dito?
Ah, uh, seven hanggang nine siya.
seven hanggang nine ng gabi.
nine ten.
Yun. Araw-araw po yun. No?
O araw-araw kami dito, sir, magbubukas.
Yun. Araw-araw sila bukas.
Oo.
Yan. So, located lang saan?
Dito lang to siya sa stall ah, Black Ball Store six sa ground floor na New Public Taytay Market Taytay Rizal.
Yun. Yun yung address location nila. Ulitin ko guys. Yung location nila is Block four, stall number six, ground floor lang ng New Taytay Public Market, Taytay Rizal. So araw-araw sila bukas dito at uh, nakahanda sa inyo sa inyo mag-visit sila, sila Box at yung mga kasama nila dito sa warehouse ni Ninong na talaga naman ang daming mga available na items na inyong makuku na inyong mabibili dito sa warehouse ni Ninong. So ulitin ko yung kanilang mga iPhone dito na available. Ganito ang kanilang iPhone eight Plus na nine thousand one hundred ninety-nine lang yan. With piso na rin yan. Yan, may mga piso na rin siya ganito na freebies. Tapos yung kanilang iPhone seven Plus na seven thousand seven hundred ninety-nine lang to. Yan.
May tatlong kulay na rin.
iPhone yan. Bali itong kanilang iPhone seven Plus, uh, dalawang kulay yan, ano? Ayan, ah, dalawa. Yan. So one hundred twenty-eight gigabytes yan yung uh, laman yan. Yung, tapos mayroon naman silang iPhone six na nakakalaga ng five thousand seven hundred ninety-nine. Yan o, dalawang kulay. So dalawang kulay rin itong kanilang iPhone six Plus. So dalawa pala itong iPhone six Plus. So mayroong uh, mayroong maliit na ano na iPhone din na six na six, yun.
Oo, dalawang kulay.
So ito yung maliliit nila na iPhone, no. So yun, kung gusto niya mas mas smaller price, ito yung kanilang iPhone six na three thousand eight hundred ninety-nine. So ito tatlong kulay, yan o. Uh, may puti, may ano, cell, ano ba to? Gold?
Yes.
Yung gold saka yung gray, dark gray. Yun. Tapos ulitin ko yung kanilang iPhone X R, napakarami oh. Tatlong kulay, may black, may white, may red. So eleven thousand nine hundred ninety-nine lang yan. Tapos sa uh, yung itong previous na ito, meron siyang uh, cover, mayroon na rin ng wireless na pang-charge, tapos mayroon na rin siyang ito, wire na rin ito kasama dito, tsaka ito, yung cord, yung cord charger.
Ah, uh, cord, charger.
Yan. Tapos itong uh, AirPod na kasama dito sa iPhone X R na one hundred twenty-eight gigabytes siya yung uh, capacity o laman ng, uh, ng memory niyang uh, iPhone X R. So dito sa iPad fifteen nila, yun, no? eight thousand seven hundred ninety-nine lang yan dito sa warehouse ni Ninong with uh, freebies na rin yan. So dating price niya is seven thousand, uh, seventeen thousand nine hundred ninety-nine.
seven thousand.
Ang laki ng binawas, oh. Halos sobra sa kalahati yung binawas. So mga eleven thousand yung binawas guys sa mga freebies nila dito. So yun yung ating update dito sa warehouse ni Ninong na located lang dito sa Block four, stall number six, ground floor ng New Taytay Public Market, Taytay Rizal. So invite you sila back sa ano sa, ware, sa warehouse.
Punta kayo dito sa warehouse ni Ninong kasi marami kami pa-previous dito sa warehouse. So all araw-araw kayo dito nagbubukas sa hanggang Friday to sa Sunday. So dito lang to siya sa uh, stall, uh, Block four, stall six, tapos ground floor, tapos New Taytay Market, Taytay Rizal.
Ayun, sige back.
Thank you.
Salamat back sa inyong pag-access. Ayan.
Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video ay mag-comment lang sa ating comment section. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe lang po. Pakiclick lang yung notification button na subscribe para kung may mga latest video upload tayo ay manotify kayo. At sa ating Facebook page, pakisabay na rin guys ang pag-follow ng ating Facebook page. At pakishare na rin yung ating ginagawang video araw-araw para marami pong makakaalam nitong ating mga, mga update dito sa mga bilihin na mura lang dito sa Taytay Rizal, dito sa warehouse ni Ninong. At hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video ngayong araw at maraming salamat sa inyong oras na binigay sa panonood ng ating uh, ginawang video for today. At magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na vlog. Maraming salamat guys. Bye-bye.